Paano lagyan ang relong walang susian o wala na siyang pihitan? Hindi mapipihit ang oras ng relo kung ito'y wala na siyang mahawakan dito o dito siya ina-adjust yung oras at saka petsa, eh wala na siyang pihitan, wala na rito yung hinahawakan o wala ng crown. Ngayon, ang gagawin natin ay, unang-una, kapag ang relong ganito ay diikot yung takip, meron ditong mark na pang guide paano siya bubuksan. Tanggalin itong lock. Ngayon, ngayon ang gagawin natin, lagbuksan na natin tapos ikutin. Dahan-dahan siyang ikutin. Kapag sobrang tigas, dahan-dahan lang. Dahan-dahang ikutin yung takip. Pag na ganyan siya, maluwag na siya. Ikutin natin yung ito. Yan. Ngayon, tatanggalin na naman natin nung, tatanggalin na muna natin itong lock ng bracelet para hindi siya sagabal kapag aayusin natin. Tat lalagyan natin ng pihitan yung relo. Ganito. Ngayon, lagay dito. Ayun nga guys, wala siyang pihitan. Next natin gagawin ay bunutin natin tong susi. Oh, meron pa siyang stem sa loob. Ang nawala lang sa kanya guys ay, ay yung crown. Itong makina ng relo to, pag may ganito ang makina ng relo nyo, original siya, Swiss made. Ngayon may guide siya rito na arrow uli. Ibig sabihin nun, didiinan. So, pagkatapos diinan, ito yung stem niya guys, stem. Ito yung susi ng relo. Kanya-kanya ang susi ng relo. Kanya-kanya yung design. Ay nilalapag ko dito. Ito na yung relo niya. Yan. Ngayon ang gagawin natin dito sa stem, kung mapapansin nyo, wala na siyang crown, yung pitan. Ngayon meron na ako ditong crown na nahanap. Ang gagawin natin, hawakan dito at lagyan natin ng crown. Ito guys yung crown niya, pitan, hawakan ng susi. Ngayon, deroscas po iyan. Yung ayan, may thread yan. Ayan, mayroon siyang thread. Lalagyan ko siya nitong crown na match sa relo. Yan, pipihitin. Kailangan mahigpit.
Oh, so ayun yun yung ayun na yun siya. May, yung stem niya, yung susi niya, meron na siyang hawakan. Meron siyang pihitan. Ngayon, ikakabit ko na siya rito. Ngayon, punasan muna yung salamin, tapos punasan din yung ano, bugahan, uh, para, para mawala yung alikabok niya. Ngayon, ito na yung susi niya sa loob. Ayan, o yan, okay na guys.